Nararanasan sa Lipa City Public Market ang ten hanggang twenty pesos na pagbaba sa presyo ng kada kilo ng galunggong at tulingan. Ang detalye sa report ni Denise Abante.
Masigla at mas malakas na bentahan na raw ngayon ang nararanasan ng ilang mga tindera ng isda sa Lipa City Public Market. Bagamat marami raw kompetensya sa labas ng pamilihan, mabenta pa rin ang kanilang paninda. Bumaba na rin kasi ang presyo ng ilang isda sa pamilihan.
Kasi Holy Week naman po, mas marami po yung nangangain ng isda kaysa karne. Sana po ay dire-diretso po yung pagbaba at ang mamimili po ay sana po ay magdire-diretso din para kahit po papaano gumanda-ganda kita.
Sa ngayon, nasa ten pesos hanggang twenty pesos ang ibinaba sa presyo ng sariwang galunggong at tulingan sa Lipa City Public Market. Kung dati kasi, nasa two hundred twenty pesos ang kada kilo ng sariwang galunggong, ngayon, two hundred pesos na lamang ito. Ang tulingan naman na dating two hundred pesos ang kada kilo, one hundred eighty pesos to one hundred ninety pesos na lang ngayon. Ang pagdami ng supply nito ang isa sa tinitingnang dahilan sa pagbaba sa presyo ayon sa pamunuan ng pamilihan.
Pa pag dumadami ang deliver galing Maynila, galing San Juan, Lemery, bumababa rin ang presyo. Ah, tapos na yung ano, yung fishing ban na uh, siyempre ito yung mga ah, buwan na pwede na manghuli. Ah, nandito na yung mga galunggong, tulingan, yan, tsaka yung mga dalagang bukid.
Magandang epekto naman daw ang pagbaba sa presyo ng binibiling isda para sa mamimiling si Jocelyn. Ang isang kilong hiwas at galunggong daw kasi niyang bibilhin pagkain ng mga kabataan sa orphanage. Mas gusto raw kasi nila ito kaysa sa karne.
Dahil ano po, kailangan po nilang gu- ano, kumain ng isda dahil mas masustansya po yun kaysa karne. Sa ampunan po, kailangan po talaga namin, pipili kami ng mababa na maganda yung kalidad ng isda. Para po hindi kasi nung malaki yung gastos dahil budget lang po yung aming pera.
Kaparehong sentimiento ito ng tinderang si Wilma. Umaasa rin siya na mas bababa pa ang presyo nito para mas dumami pa ang mamimili.
Ah, para naman ang ibang taong mamimili eh, nakakaano sa budget niya. Ay mas magaling pa ate yung mura na rin sa kaysa mahal. Nakakaawa naman yung nagbabudget ng, ku- ng kulang sa budget.
Ayon sa pamunuan ng pamilihan, posibleng magtuloy-tuloy ang pagbaba sa presyo ng isda hanggang sa mga susunod na buwan.
Pa pababa na po ng pababa ang presyo ng isda. Ah, sa dada- sa darating na March, April yan, mura na po ang isdang ah, dadating sa Lipa.
Kasama si J. Arman Hares, Denise Abante. Balitang Southern Tagalog.